What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, tayo po ay ano, nagbabantay po tayo ng ating anak. At uh, nilalagnat po, ay si Missus po ay may trabaho. Ay tayo po ay pasak ang madali dahil po yung kapitbahay natin kay Jason, nanakaw po yung baboy na inahin kagabi. Ay balita po din sa aming barangay. Alala ko yung ating dalawang baboy, baka biglang mawala.
Ay, kay ba Richard ba?
Oo, nawala kay Jason.
Nawala.
Yan, kasama po yung ating kababata, si Patrick, sa, kasabay. Ano mo, ano yan, Patrick?
Ha?
Ano mo yan?
Tubig ah. Inumin sa loob.
Uh, eh, first time po mangyari. Kalasi pong mahirap talaga ang buhay. Kaya, nadali. Pinapalapad na po yung kalye din sa amin. Eh. Ah, nadini na po tayo. Ari po yung dating mahihirap ang daan, oh.
Ang laki ng gastos mo.
Ha?
Tapos mawawala lang.
Oo. Ayan, oh. Narito na po ang kalye mga kainsan. Papunta na po ito sa atin, oh. Nalawak na. Ngayon daw pong makaani ay hanggang dun sa may tulay. Palapit-palapit na po ito sa puok. Nawala daw Jason, ah, nawala daw kagabi.
Ah.
Oo. Ah, ay, ako inaalala ko yung aking mga hayop sa linang ay. Titingnan ko maigi at baka mamaya ay...
Dapat ay may bantay talaga.
Aba, ngayon lang nangyari yun. At mahirap daw ang buhay ngayon ay.
Yan nga.
Talaga daw mga kainsan ngayon ay... Yan ang mahal pa ng bigas. First time po nangyari.
Ang laki na ng gastos, tapos mawawala.
Gawa ng iba't iba, oo, iba't ibang tao na rin po ang natira dito sa amin ay. Hindi na po kilala yung iba at gawa ng... Eh, di ba't ito po eh, dati hindi napapasok na sasakyan ay napasok na po ngayon. Hindi na rin alam kung sino mga nasaka sa bukid.
Dapat ay sila talaga.
Oo. Yan, mga kaisan, makatawid po na rin ilog. Doon po nawala. Doon. Ay. Una po, una. Pasa ka po ba? Ayun pala kasama mo ah.
Doon, wala.
Yan, dyan, ari po yung babuyan. Nawala po yung inahin.
Ang banlat.
Ha?
Ang banlat.
Ah, oo. Nawala. Diyan. Ay, okay na po.
Ah, malas.
Diyan nawala, Patrick.
Malas naman yun.
Ha? Yun.
Malas naman, oh.
Ang babuyan ngayon.
Ino, inusong yun.
Ha?
Inusong baka.
Inusong ano? Nga si Jason kanina ay...
Kawa.
Ha?
Paiyak.
Abay, di oo. Abay, isang inahin eh. Abag, ang puhunan baga sa inahin. Kaya ako mga kaisan, dalian po akong sumama. Eh, papakainin ko lang po yung baboy tapos ay
Masalis yan.
baka masalisihan po tayo.
Nakakain ng kahirapan.
Oo. Doon pa daw po ginilitan sa loob ay. Ay naman biro mga kainsan. Ako'y dalian na ah. At uh, pero first time nga aba. Walang nagawa sa amin ng gano'n eh. Mga saging-saging. Titingnan ko muna yung baboy. Nawala daw ito yung baboy ni Jason ay.
Nawala nga daw.
Oo.
Kagabi daw ata. Dalawang dako, buntis daw yun.
Buntis ako kinatay daw ano.
Oo, sabi niya, istorya niya Maita, kanina.
Si Jason.
Si Richard.
Anak ni Richard sa may ikalong ibiya ba?
Ang dito buntis.
Ha?
Buntis daw yun.
Oo. May mga dugo, ginilit daw. Kaya nga aring baboy ay silip kinaan din naman. Nakakatakot din ano.
Abaw.
First time nangyari utoy dito.
May dalawang dako daw yun.
Mahirap naman talaga ang buhay ngayon ay. Baka pinagbili o ano. Ah, ah.
Hindi, yun ay talagang plano ba yun.
Plano na ano. Nakakaawa din yung baboy. Walang kaalam-alam eh siya pala dadalihin na nung gabi.
Buntis pa.
Ay na yung baboy silip, sinilip ko agad ay. Aba baka mamaya ay. Ayun, naay pa po yung dalawa oh, aba.
<laughs>
Sinilip ko agad.
Malawak pa rito.
Ha?
Hindi pa makapunta rito ba yung panay mo, <laughs> plot na uli. <laughs> Hindi na ako ladaan na kaya na kami doon.
Oo.
Dumiretso di wala akong dala ko.
Ay ari, ari i-extend pa namin ari, halamanan uli ari ng bago. Ari.
Ah.
Hanggang din eh. Ay sayang ang lupa bang naka-stock.
Ayun.
Ano? Biro mo dati ari walang pakinabang. Ay di ngayon ipapakinabangan ng kaunti ano.
Hindi ka konti rin, marami. <laughs>
<laughs> Tumubo ng kaunti ah, ano.
Na, natiklop na yun, yun ko na.
Oo, nabilog na.
May pulyo.
Uumayin ka naman din sa sitaw.
Ah.
Ah, yun na dun. Ah, isang kilo ang tinanim ko.
Dami.
Yeah. Sa day sili. Tapos ay pipino, maganda daw pagkakitaan ng pipino ay.
Ay, oh, pipino. Yung nga lang yung pagmalaki, over na, no?
Oo. Every two days ay ang pipino ay pang ano ay. Pang upa. Yan daw ang pang upa eh. Pang money maker. Wala na. Wala. At tingnan mo dun. Baka meron pa.
Mm. Yung iyo dun ay puro kawayan ay ano.
Ah, ang labak.
Ah, pagkakakapal ng kawayan. Yan ang gandang tanong na sayuti ay. Sabi ko rin pag rin naisipan ni ano, tatamnan na rin na sayuti noon.
Ay, maghawang baga. Buwag.
Kaya ang laking puhunan din ay ano. Ano?
Bay mo ganyan yung hahawan ko, ilawak na lawak din. Ako sa naghahawan diyan.
Siya nga.
Meron pa akong banilad, oh. Hindi mo kinailangan.
May banilad ka pa.
Oo, oh, hinabunga na yun.
Ah, ah.
Ako lang ko lang tatlong ka puno.
Ah, ilang hektare yun?
Baka ba may dalawa.
Hmm. Pero di tinatututo ng magulay, marami na nagtatanim-tanim ay. Yan ang ganda ng lupa dito sa atin, tiyan mo naman.
Ayun.
Eh, eh. Eh talagang ako'y nanghihinayang ay. Kung sabi ko nga kung ari sa mga lukbanin, ay yari na ari.
Ay, ari na.
Ano? Tamo. Oh, mag eh, mag-iipot ka pa ba? Hindi na.
Ayan.
Oh. Itim na itim ay. Ba, ito naman ay simulat sa pool. Tayo dito ay hindi na ito nahahalamanan na yan. Ano?
Ay, hindi. Yung akin, wala.
Ah, baka daan taon ano.
Ah, baka. <laughs>
Ay, sa dami uto'y nabulok na ano din eh. Sa daming nabulok na halaman na dahon.
Pag gumanda init spray, yung akin hawang-hawan na yan.
Oo.
Meron na pang spray dyan.
Sa damo ba? Shooter ba dinadali mo?
Gasiro, para matagal-tagal tumubo.
Ah, isang.
Ah, ang shooter parang eh, eh, ilang buwan na tubo na ulit.
Ay, oo.
Ah, miski siya magalit, eh kung wala na.
Wala na kanina ah. Wala. Oo, yun na nga. Ah, mga kaisan. Maigi po ta na din pa po yung dalawang baboy. Wala ninyo. Uy, eh, ang ganda na pa man din ang pulmahin na rin. Yeah. Ano, kumusta? Ha? Eh, eh. Ano, good morning. Ang laki na, ang bigla kang lumaki ay. Oh, huwag kang sasama ha pag ikaw ay nawala. Papangkusin mo ha. Ha? Kawawa naman eh. Hindi ko nga po ito papatayin at ako'y naaawa. Pag po ako may alagang baboy ay ano, hindi ko po pinapatay. Ano, kumusta na? Bunso? Hmm, kumusta na bunso ko? Hmm? Hmm? Nawala ba ang baboy ng kapitbahay natin? Ha? Nawala ba? Hmm? Nawala. Nawala ba? Hmm? Nawala. Hmm? Nawala. Hmm. <laughs> Para po biro itong aso. Naging amo na po ito sa akin. Hmm. Naging baby na po ito. Hmm. Naging baby na po siya ba? Tapos nasun nung minsan ay nakawala po ito. Ay nasunod sa akin po.
Nililiguan ko po ito lagi ay. Bukas na kita liliguan at malamig. Ha? Hmm. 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 Ito ba'y kumain na? Hindi pa. Ha? Bunso. Dali, bangon, bangon. Bangon, bangon. Bangon, dali, dali. Hmm. Hmm. Bangon na, dali. Bunso ko. Hmm. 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 Ano? Kakagatin mo ha, pag ikaw ininakaw ha. Eh, ililipat ko kayo doon sa kalapit ng bahay. Hmm. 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 Eh, nabubuhal eh. Eh, nabubuhal eh. Eh, nabuburingki eh. <laughs> Nabuburingki ay. Ano? Nagsusumbong. Nagsusumbong. Hmm. Susumbong. Oh, bunso. Kaya po ako'y ano, hindi po pwede akong halimbawa po eh, Milky oh. Habat papatayin po sila, hindi po ako kakain ng karne. Pag ganito pong dati may alaga din po ako, halos tumanda na po sa akin, hindi po na ipagbili dahil ay ako po. Lalo pag ako nag-aalaga tuwing maghahapon tanghali. Oh, dali dali. Ay mamaya, dito. Oh, ito bunso oh. Uy. Ito bunso. Mm. Yan. Mm. Yan. Pagkain po nila yan. Parang mga anak ko na po ito ay. Nahingi na po yung isa. Hmm. Na ito. Hmm. Hmm, yan.
Oh.
Sa mga galing ah.
Doon ah.
Pagkalayo pa man din ata.
Ano ba, dami ah, oh.
Dadali mo ata pa uwi.
Hindi. Hindi mo ako pauwi ay. Dala. Ayos na ah.
Ay, sa ari mga agri. Aba, makatik mo kami ng kaunti ni ayos na.
Why? Ba, ba, eh, dami-dami nga ay, oh.
Ay, Star Apple po.
Ala, ay, hindi ako lang.
Ah, oo.
Merong maganda ah.
Ay, sa mga agri, ay sa ari.
Hmm.
Ah, dali mo na yan.
May dami pa ayo, na pa kayo sa ano, dali oh.
Wala ko na. Dali mo na mga agri. Pagkalayo-layo na pinanggalingan niya ay. Utoy, dala, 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 utoy, dala.
Uy. Ano yan? Ay, ay, pa niyo sir. Di pa ka kukuha.
Mga alin?
Niyo.
Nino.
Bisa bisa ayo.
Kuha yun.
Ah, ay dadanding po tapas na ay. Ha?
Nagbisita ka ba?
Nagbisita lang sa tablo sa kadin sa Alupay.
Ah, mga kaisan, maglalagay po tayo ng ano, ng organic po, tsaka vermicast at tsaka kaunting chicken manure. Magpapalant po tayo ng ano, atsal at tsaka po pipino. Yung Pipinong ibang variety naman po, Jackson. Tapos ay panghulip din po na ibang variety.
Ano ito yan? Feeling. Lara.
Tsaka po ano, yung atsal mga kainsan, lara. Titesting po tayong pag-aralan din po natin yun dito. Tatanim po din po tayo sa susunod. Atsal. Yung lara po ang tawag din sa Quezon. Lara ito eh.
Lara.
Mm. Yung atsal ko diyan, binili, bumili po tayo. Ah, uh, ang tawag dun? Sultan F one. Yun po ang magandang variety. Testing lang po are. Pag gusto po niyang umorder mga kaisa ng mga ganito kay Sir Ryan po. Sa Lucban, ito po yung number. Oh. Ay are po ay testing ko lang at ako'y napaigi po akong bumili. Ay, um. Tapos po ay ano, ibibilad po nyo ito ng two days, ah, dalawang oras para po mamatay yung mga bakterya. Lara. Yan mga kaisan, babasain na natin. Ibinilad po sa atin ng dalawang oras para po mamatay yung mga bakterya. Yan mga kaisan, atsal po. Ito po. Isang daang piraso daw ay ating susubukan na rin kuya. Testing lang tapos ay saka ako magtatanim kuya ng marami.
Bell pepper. Ilan? Ilan ang laman yan? Isang...
Isang daan kuya.
Ay, di yan pala sobra dyan. Ako lang dyan. Ano.
Hmm.
Tinuka naman ng manok.
Hmm.
<laughs> Nagbabag yung dalawang aso.
Testing.
<laughs> Ha? Ito may taob.
Itataas ko sa likod. Ay. Pwede po mag-direct ano na po kayo sa ano. Direct uh, sa lupa. Ay ari po sayang at baka po mahihingi. Pero pag may oras pa po tayo, tatanim din natin na rin. Gawa ng pasa, painit na po ay tatanim natin po sa mga tabing pailog. Sayang.
Yan, yari na po. Ari po yung testing laang. Pero ang ginagamit po talaga dyan, yung ano ng ano, yung ano ng niyog, yung bambunot, giniling. Yan, lara, daka dalawang pipino. Yan mga kaisan, nawala na rin po yung mga bahay ng manok din eh. Ate pong ililipat nito maya maya. Tayo po muna ipauwi. Yan, ito po ay wala na. Lilinisin din po ito natin mamaya. At uh, yan, wala na po. Ito po yung magiging silbindaan papuntang campsite po. Kaya po pinatanggal natin. Tama yung mga manok mga kaisan. Oh. Yan, tatanggalin na yung mga dumi. Madumi po ay. Paano mga kaisan? Puputulin ko na po ari. Maraming maraming salamat po at maghahakot po kami ng mga kahoy papunta doon sa kabila. Gagawa po kami ng bahay ng manok doon. Yan mga kaisan, maraming salamat po. Ingat po lagi. At uh, yan, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.